Hello guys, kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Nandito naman tayo sa ating bagong vlogs. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan isubscribe yung ating YouTube channel, ELLYTV, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. So today ay meron tayong panoorin. Ito ay update sa ating former President Rodrigo Duterte sa The Hague. So merong i-report si Attorney Harry Roque sa atin. Kung ano ito, panoorin natin at bigyan natin mamaya ng dagdag na reaksyon patungkol sa balitang ito. Ito ay konting good news. Konting good news kasi medyo mapaaga yung kumbaga yung trial. Di ba September yon? Ngayon binaba nila sa July. So kung bakit at kung ano-ano pa ang mga dalang good news ni Attorney Harry Roque ay ating pakinggan para malaman natin.
Ang mga biktima ang siyang nagki-case build up, no? So sa akin po, option na nakalive na tayo eh.
So ibalik natin.
Hi! Magandang umaga po. Happy New Year po sa inyong lahat, oh.
Ano, Happy New Year!
Narito po tayo ngayon sa <laughs> Düsseldorf, Germany, sa bahay ni Al Rose, no? Kung saan nagkakaroon ng pagtipon-tipon ng mga Pilipino. Well, alam naman po natin bilang mga Kristiyano, napaka-importante po ng Easter Sunday dahil pagkatapos ng Good Friday kung saan pinako sa krus ang ating mahal na Kristo, siya po ay bumangon muli. At ang importansya po niyan ay yung buhay na walang hanggan na ipinangako sa lahat ng nananampalataya.
Babangon muli.
Okay? So anyway, nandito po yung mga Pilipino na nagtitipon-tipon. Ayan, ayan, nandyan po sila, no? Ayan, okay? Masaya po kami, nasa isa kaming garden at garden nila Al Rose at dito po kami nagse-celebrate ng Easter Sunday. Pero anyway, bagamat Easter Sunday, may tatlong developments po sa kaso ni Tatay Digong sa The Hague.
Tatlong development.
Kaya nga po ito ay isang updates from The Hague, no? Unang-una po ay nagkaroon po ng desisyon ang pre-trial chamber, no, na hanggang July na lang, July 1, ilalabas ang mga ebidensya laban kay Tatay Digong. Nauna po na humingi po ng karagdagang panahon ang prosecution dahil meron daw silang mga testigo na kinakailangan protektahan at kinakailangan itago pa ang kanilang mga identity. Pero ang sabi po ng hukuman, by July 1, dapat lahat ng mga ebidensya na gagamitin doon sa tinatawag ng confirmation of charges ay dapat isiwalat na ng prosecution. Siyempre po, ang hiling ng depensa, dapat lahat yan ilabas.
Kasi ano naman ang isasagot ng depensa sa confirmation of charges kung hindi nila nalalaman kung ano yung mga ebidensya na ilinatag laban kay Tatay Digong, no? Nauulitin ko po, iba kasi ang proseso sa ICC, no? Hindi po gaya sa Pilipinas na nagkakaroon muna ng preliminary investigation sa pamamagitan ng paghahain ng mga complaint affidavit at counter affidavit ng mga nasasakdal, no? At sa ganitong paraan sa Pilipinas, nalalaman na natin kung ano talaga ebidensya bago pa umabot sa hukuman. Dito po sa ICC, ginagamit nila yung sistema sa Europa na nag-iimbestiga ay mga prosecutor kasama mga pulis at ang biktima ay nagbibigay lang ng kanilang mga testimonya, no? Pero sa Pilipinas po, talagang kukuha ng abogado kung ikaw ay naging biktima ng krimen at ikaw talaga ang magkakaroon ng case build-up. Bagamat paminsan-minsan po ang kapulisan, lalong-lalo na sa mga kasong murder, sila naghahanda ng case build-up, no? Pero karaniwan po sa na demandahan sa Pilipinas, ang mga biktima ang siyang nagki-case build-up, no? So sa akin po, ang aking naging posisyon dyan, mas okay yung tinatawag na adversarial kasi nga yung estado na ang naghahanap ng ebidensya, no? Pero ang ayaw ko lang dito sa inquisitorial system nito ay yung sa bandang huli, matapos na nakulong ang akusado, tsaka pa lang niya malalaman ang mga ebidensya laban sa kanya. Di ba po, no?
Uy, di maganda yun.
Dahil nagkakaroon na ng pagkakait ng karapatan ng kalayaan, dapat naman bago siya mapagkaitan ng karapatan ng kalayaan, eh dapat alam na niya yung mga charges against him, no? Yung mga ebidensya na ilalatag laban sa kanya. So ang una pong development ay humingi po ng karagdagang panahon, eh, sabi naman po ng hukuman, hindi, dapat mailabas lahat yan by July 1. No? Now, bukod pa po doon, may dalawang mga pangyayari pa. Now, yung 19.2 ng Rome Statute po, yung tratado na bumuo ng ICC, no, ay nagsasabi na at any time ay po pwede magkaroon ng challenge to the jurisdiction of the court.
Dapat before bago mag-trial, nakita na lahat ng ebidensya.
Ito po yung tinatawag na pag-question doon sa jurisdiction ng hukuman. Ang jurisdiction po, jurisdiction over the person, jurisdiction over the subject matter, and yung jurisdiction over time. Now, yung jurisdiction over time po, inaasahan nating dahilan kung bakit mapapalaya ka sa lalong mabilis na panahon ang ating Presidente Duterte.
Kasi nga, cellphone. Minsan masyadong malinaw. Minsan ano din, dark.
Kasi bagamat ang Rome Statute ay voluntary sa mga estado, no, na maging kabahagi ng ICC, eh nakasaad din sa ICC Rome Statute na po pwede namang bumitiw sa pagiging miyembro ng ICC ang mga miyembro nga, no? At yan nga po nangyari sa Pilipinas, no? Now, ang kontrobersiya kasi is may nakasaad na provision sa ICC Rome Statute na kinakailangan magtulungan pa rin ng Estado na bumitiw sa Rome Statute. Pero ang tanong, ito bang obligasyon na makipagtulungan, ito ba'y till kingdom come?
Or ito ba ay till kingdom come ba ito or limitado na panahon? May nakasaad kasi ho dyan na kinakailangan ang lahat ng mga estado na bumitiw kung magkakaroon ng preliminary investigation o kung matitrigger yung jurisdiction ng hukuman, dapat sa loob lamang ng isang taon matapos ang instrument of yung deposit ng instrument of withdrawal. At nagkaroon ka po ng kaso sa Burundi kung saan ang Burundi bumitaw sa kanyang pagiging miyembro, pero dahil nasimulan yung preliminary investigation sa loob ng isang taon matapos sila nag-issue ng instrument of withdrawal, ang sabi ng hukuman dapat magtuloy. Now dahil may ganyang desisyon na, ang Pilipinas naman nasimulaan yung preliminary investigation matapos ang 2 taon na pagkatapos ng ating pagbitiw. So kung i-apply mo yung Burundi ruling, eh talagang dapat yan nasimulan sa loob ng isang taon at dahil sumobra na sa isang taon yung pagsisimula ng preliminary investigation, eh wala nang jurisdiction. Sa akin po, yan ang pinakamabilis na pamamaraan para makauwi na si Tatay Digong, no? Pero may iba pong mga estratehiya ang mga abogado niya ngayon, so hinahayaan po natin sa kanila yan. Pero ang importante po ngayon, may mga nagtangka na mag-submit ng tinatawag na amicus brief. Ito po yung mga amicus brief, mga paningin lang ng mga dalubhasa, no, sa larangan ng international criminal law, kung dapat nga bang wala ng jurisdiction ng hukuman matapos kasi na magsimula ang preliminary investigation sa pangalawang taon.
Amigos Brief.
So meron nagtangka na maghain ng amicus brief, pero ang sabi ng hukuman, premature. Kasi hindi pa naman kinu-question ni Tatay Digong yung jurisdiction. Eh yan naman po yung aking tanong, bakit nga ba hindi? Kasi kilala ko naman si Tatay Digong, gustong-gusto na niyang makauwi, no? At kapag nagkaroon naman ng desisyon na wala ng jurisdiction because of yung tinatawag nating jurisdiction tempore, dahil natapos na yung obligasyon para makipagtulungan at magkaroon ng jurisdiction ICC, case dismissed at makakauwi na si Tatay Digong, no? Pero anyway, ang importansya po niyan ay sinabi nga ng hukuman, hindi pa po pwedeng maghain ng mga amicus brief tungkol dito sa lack of jurisdiction o pagkakaroon ng jurisdiction ng hukuman dahil premature pa. Hindi pa linalabas yan ni Tatay Digong. At ako naman, ang aking nais makita, eh, sa lalong mabilis na panahon, ilabas na yan. Kasi feeling ko naman 100% panalo tayo dyan sa issue na yan dahil malinaw na malinaw dun sa decision ng Burundi na para magpatuloy ang kaso laban sa isang Pilipino na isang estado na bumitiw na, kinakailangan na simulan ng preliminary investigation within 1 year at since 2 years na talagang wala ng jurisdiction. At ang pangatlong development po is nagkaroon kasi ng issue yung victim, mga biktima, kung paano sila makakaparticipate. At ang issue is identity. At sinabi po ng mga abogado ni Tatay Digong, kinakailangan mag-present sila ng national ID o di naman kaya passport. Pero ang sabi ng mga biktima, yung sabi ng mga abogado sa biktima, hindi naman lahat ng mga mahihirap ay merong passport. O, at dahil dyan, eh, anti-poor, no? At hindi po pwedeng mapuwersahan na passport ang ipapakita to prove identity. Now, nagkaroon po ang preliminary Nagkaroon po ng desisyon ang pre-trial chamber at ang sabi nila hindi kinakailangan passport. Ang kinakailangan ay kung anumang identification o di naman kaya yung pag-attest ng dalawang tao dun sa pagkatao ng isang biktima, no? So, naging mas mababa po yung threshold para makilala ang isang biktima, at least yung identity ng biktima, at hindi na rin-require ang passport or national ID. Pero siyempre, bagamat yan ay taliwas sa nais mangyari ng mga abogado ni Tatay Digong, eh, kinakailangan natin tanggapin yung kanyang desisyon.
Uy!
So ngayon, ang suma total po, matapos ang mahigit isang buwan, nakakulong pa rin po si Tatay Digong, wala pa rin pong challenge sa jurisdiction, wala pa rin pong nahahain na provisional release, no?
Kasi daw anti-poor daw yung mga biktima.
Bagamat, pinaplano na ng kampo ni Tatay Digong na maghain nga ng motion for provisional release. Ang lilinawin ko lang po ha, dahil hindi na nga po miyembro ng ICC ang Pilipinas, yung provisional release po, baka hindi po yan sa Pilipinas. Kinakailangan po humanap ng isang bansa na miyembro pa ng ICC at doon siya pwedeng magkaroon ng provisional release kung papayagan ng hukuman. What are the chances? Eh, ang sabi ko nga po, inisa-isa ko po lahat ng kaso na nadesisyon na ng ICC. Wala po silang nabigyan ng provisional release kung ang akusado ay akusado ng core crime ng hukuman. Ibig sabihin, kung akusado ng crimes against humanity, war crimes, crime of aggression, ay hindi nabibigyan ng provisional release. Ang nabigyan lamang ay yung mga akusado ng offenses against administration of justice, yung mga pagpipeke ng testimonya, pananakot ng mga testigo, yan po yung nabigyan ng provisional release. No? Pero, one thing going for Tatay Digong is, wala pa namang 80 years old na nalitis ang ICC. At sa tingin ko, dahil yung isang leader ng Serbia dati, si Milosevic, ay namatay sa kulungan habang siya linilitis ng Tribunal for the former Yugoslavia, at nakita nila na ito'y talagang dinamdam ng mga mamamayan ng Serbia, eh ayaw mangyari yan ng ICC na baka may mangyari kay Tatay Digong sa loob ng kulungan, no, dyan sa The Hague. Kaya ang tingin ko, may pag-asa pa rin tayo makakuha ng provisional release dahil sa edad, dahil ayaw ng ICC na may mangyari kay Tatay Digong, wag naman po talaga sana, no, habang siya ay nakakulong dito sa ICC. Now, may mga nagtatanong din po sa akin, no, hindi ba mali na nakakulong ngayon sa isang kulungan ng Netherlands ang Tatay Digong gayong siya'y kinidnap? Ang paninindigan ko po ha, bagamat ito ay isang bagay na nais kong i-discuss kay Tatay Digong, ay meron pong responsibilidad ang Netherlands. Kasi kung mapapatunayan na talagang kinidnap siya, wala naman pong separate na kulungan ICC. Ang kulungan ng ICC ay preso ng Holland, ng Netherlands, na pinaglalagyan ng mga akusado sa na nahaharap sa pagsakdal nga, nasasakdal sa ICC. Ibig sabihin, yung tinatawag nating international responsibility for an internationally wrongful act, kung mapapatunayan nga natin na kidnapping ang nangyari kay Tatay Digong, eh magkakaroon pa rin ng responsibilidad ang Netherlands. No?
At kaya nga po, kung ako'y makakausap ko si Tatay Digong, meron akong dalawang additional remedies bukod pa dun sa kasong nakabinbin na sa ICC. Unang-una po, doon sa Human Rights Committee, maraming beses na po tayo nakapunta sa mga tinatawag nating treaty monitoring bodies at ang mga pinaka-importanteng panalo natin dyan ay yung kay Alexander Adonis na taga Davao na pinakulong ni dating Speaker Nograles at nagkaroon ng decision po ang UN Human Rights Committee na ang criminal libel ay labag sa kalayaan ng malayang pananalita at sinabi, hinimok ang Pilipinas na dapat i-repeal yung criminal libel natin. At yung isa naman, yung mga comfort women, yung mga ginahasa ng mga Hapon ng pangalawang pandaigdigang digmaan, at dinala po natin yan sa CEDAW Committee, Committee on the Elimination of Discrimination Against Women, at nagkaroon ng ruling po ng Pilipinas dahil sa kabiguan natin na magbigay ng reparasyon sa mga biktimang na mga comfort women na ginahasa ng pangalawang pandaigdigang digmaan ay guilty of discrimination against women. Kasi dapat itaguyod nila yung karapatan nga ng mga ginahasang mga kababaihan magkaroon ng reparasyon laban sa bansang Japan. No? So, ang additional remedy po dyan is against Netherlands din kasi hindi naman po estado ang ICC na kabahagi ng yung tinatawag nating Covenant on Civil and Political Rights. It is Netherlands. At dahil siya nakakulong sa isang preso na Dutch, ang Netherlands ang mayroong responsibilidad kung mapapatunayan natin na talagang kidnapping, yung pamamaraan kung paano siya na-kidnap, nakuha, no? Meron din mga nagsabi sa akin na mga taga-Netherlands, itago natin siya sa pangalang, gusto mo ba magpakilala? <laughs> Dulce. <laughs> Sabi ni Dulce, dito sa Netherlands, meron silang rule na kapag 80 anyos na, hindi na pinakukulong. So ngayon, pwede ba natin i-allege din yan na dahil 80 years old na si Tatay Digong, wala na dapat kulong. At yung katunayan na 80 anyos na siya at siya nakakulong, labag yan doon sa karapatan niya ng, anong tawag doon? Equal protection of the laws. Kasi bakit ang ibang mga Dutch o yung ibang mga mamamayan na naririto sa teritoryo ng Netherlands, hindi na po pwedeng ikulong pag 80 anyos, pero si Tatay Digong ay nakakulong pa rin. So, ako'y makikipag-usap din sa mga Dutch lawyers para dito sa batas nito dahil kung may ganyan talaga, pwede natin i-challenge yan na that is contrary to human rights because it violates yung equal protection of the law. Ang ibig sabihin po ng equal protection of the law, yung person similarly situated should be treated alike. Eh bakit ang Dutch na 80 anyos hindi na po pwede makulong? Bakit si Tatay Digong nakakulong pa rin? So yan ay additional na karagdagan natin, no? Kaya nga po importante na makita ko si Tatay Digong. Well, anyway, siguro
So, yun guys.
Pero bakit si Imelda Marcos? Nahatulan naman na guilty yun si Imelda Marcos. Pero bakit hindi siya nakakulong? Dahil nga hindi na siya kinulong dahil nga matanda na. 'Di ba? O ganon din pala sa doon sa Netherlands. Meron din pala silang batas doon na pag 80 anyos na, hindi na siya ikulong dahil nga matanda na. Si Tatay Digong 80 na yun. At kung sabi nga ni Harry Roque, kung sakali na mabigyan ng temporary na paglabas si Tatay Digong, kung sa Pilipinas pa yung makabil siya, makalabas siya temporary, ganon, no? Katulad ba nila ni ni Jinggoy Estrada, guilty na yan, pero hindi nakulong. Si France Castro, guilty yan, hindi nakulong, di ba? Ganon sana eh, si Tatay Digong, lilitisin pa lang. Si Pastor Quiboloy, lilitis pa lang yan. Dismiss ng kaso, pero kinulong. Kinulong na nila. Di ba? Si Imelda Marcos, guilty yan. Kinulong ba ni Tatay Digong? Hindi. Kasi nga, matanda na. Pero ano ang ginawa nila kay Tatay Digong? Pinakidnap pa. Oh. So kung mapatunayan na gikidnap si Tatay Digong, so meron talagang posibilidad na, sabi nga ni Harry Roque, kung mapatunayan na may kidnapping na nangyayari, sagot ng Netherlands si Tatay Digong, no? So ito guys, mga usapin na legal ito, no? Usapin ng mga abogado, ang mga issue na ito. So dahil nga anti-poor daw itong mga biktima sa war on drugs at itong mga EJK, pinayagan na sila na pupunta ng Netherlands na walang passport. Kung ano lang meron silang ID or patunay na sila talaga yan. Pwede naman siguro ay voters ID, driver's license, yung voters affidavit.
O kung meron silang police clearance, barangay clearance, yun na lang dalhin nila. Barangay clearance, police clearance. Yan, kasi pag magkukuha ka ng passport, kailangan yung police clearance. Or yung kanilang birth certificate. O, or yung ID ninyo sa PhilHealth, ID ninyo sa AKAP, <laughs> ID ninyo sa Tupad. Di ba? Yung voters affidavit or voters ID, kasi yung mga bago pang nagpa-registered kasi, hindi pa man, wala pa naman yan agad-agad ID, no? So, pwede mo madala, pwede mo makuha doon sa Comelec or sa munisipyo kung ano bang, ano yan, kung saan mo kukunin yan, pwede mo makuha yung voters affidavit. Kasi nandoon na yung records mo eh. No? Doon naman yung kinuha para gawaan ka ng ID. Pwede na yung ano nga, dala-dala ko. Ako nga, dala-dala ko nga yung police clearance ko eh. <laughs> No? Kahit na meron akong passport, meron akong mga ID, dala ko pa rin yung aking police clearance. Oh. Kasi dyan sa police clearance, dyan na makikita na wala kang masamang record, no? Okay yung record mo. Kasi hindi ka naman makakuha ng pasaporte kung wala kang police clearance, no? Nandyan na yung mga ano mo sa police clearance. Taga saan ka, ilang taon ka na, pangalan mo, di ba? So, yun. At July, napaaga siya. Napaaga, no? So, antay tayo, no? Antay tayo sa mga development sa kaso ni Tatay Digong. I hope na mapauwi siya, pero kahit mapauwi siya, pero hindi siya makauwi sa Pilipinas. Kasi nga, ang Pilipinas ay hindi na membro ng ICC. At saka wala na tayong jurisdiction sa ICC. At kung mapauwi man si Tatay Digong, mabigyan siya ng temporaring laya, doon siya pupunta sa mga country na membro ng ICC. No? Ano bang mga country ang membro ng ICC? So doon siya pupunta pansamantala. So, Yung ICC kasi, ang ano nila, sabi nga ni Harry Roque, dapat 1 year, dapat mag-trial na after na nag-withdraw ang isang country. Pero sa Pilipinas, after 1 year, hindi naman sila kumilos. Saka pa sila kumilos, 2 years na. So wala na. Invalid na. No? Wala nang jurisdiction. So eto, malaking usapin ito. At magagaling naman yung mga abogado. Hindi ko lang alam yung abogado sa kabila. Kung sino-sino yung mga abogado sa kabila. Mga Pilipino siguro yung abogado doon sa kabila. Hindi lang natin alam. No? Hindi ko pa alam kung sino yung mga abogado doon sa kabila. Yung abogado sa mga biktima. Di o ba no? Kasi yung abogado dito sa kabila, dalawa yung foreigner. Saka mayroon pang isang babae. At saka mayroong mga abogado na mga Pilipino, hindi sila ano, pero tumutulong sila. Sila yung, siyempre sila ang suhito. Sila yung ano na sa Pilipinas. Sila yung mga nakakaalam sa 6 na taon. Or mula nung nag-ano si Tatay Digong. Or isipin na natin mula nung 2011. Kasi doon nag-umpisa yung patayan kuno. Yung mga pinatay ni Digong nung 2011 hanggang 2019. No? 2019. So nag-stop doon kasi nga, so ibig sabihin wala nang pinapatay si Digong nung 2021. Ganon. Kasi pandemya. <laughs> E paano ngayon yung pinatay ng virus? Hindi ba humanity yan? <laughs> Ilang milyon ang namatay noong pandemya. Dahil sa pandemic, dahil sa virus na yan. Hindi ba humanity yan? Ah, yung mga napatay sa bagyo, ilang bagyo nung dumaan sa Pilipinas. Hindi ba humanity yan? Yung mga namatay sa lindol, namatay sa gira, hindi ba humanity yan?
Oh. Yung ano nga, presidente sa Israel, hindi ninyo madakip-dakip eh. May warrant of arrest na yan at saka si Putin may warrant of arrest na yan, pero hindi nila madakip-dakip yan. Oh, bakit? Kasi sila pa yung presidente. Sila pa yung presidente ngayon. Ah? Hawak nila ang gobyerno. Kaya wala talagang makakuha sa kanila. Di ba? Sino ang utosan ng ICC? Yung mga pulis. Sino ang sundin ng mga pulis? Yung ICC o yung presidente nila? Oh, yun si Tatay Digong. Kung presidente pa yan, hindi yan makuha-kuha ng ICC. Hindi nga yan nakuha ng ICC kung hindi yan kidnap eh. Oh, kaso pinakidnap na lang ng gobyerno Marcos, kaya nadala nila sa pilitan. Oh. Kasi wala namang nag-file ng kaso sa kanya sa Pinas eh. May nag-file ba ng kaso sa Pinas? Sabi nila 2011 pa. Bakit walang nag-file ng kaso? Oh. Tapos sabihin ni Martin Romualdez na si Bongbong Marcos ay ano, popular. Binoto ng maraming tao. Oo nga, popular. Popular siya sa katarantaduhan. Ah? Hamakin mo, bahay-sambahan, pinasok ng 6,000 na pulis. Oh, popular taga siya dyan. Ah, first time in history in the Philippines. Only Bongbong Marcos ang nagbalahura ng isang simbahan. Bahay ng Panginoon, bahay ng sambahan. Ah, binalahura niya. Diyan siya nagiging popular. At asan pa siya naging popular? Dito sa pagpakidnap kay Digong. Diyan lalo siyang bumagsak. Tama talaga si Romualdez. Popular si Bongbong. Dahil sa kanyang kapopular, sa kanyang mga ginagawa, ayun, bumagsak ang kanyang ratings. Oh. Di ba? Dahil sa kapopular niyo. Ito naman si Martin Romualdez, popular din ito. Popular sa ayuda. Popular sa ayuda. Pero bagsak pa rin ang ratings. Di ba? So, Marami daw bumoto. Oo nga, 31 million. 31 million na hocus-pocus. Hindi ako nagsabi noon. Si Atty. Glenn Chong. Si Glenn Chong ang nagsabi niyan. Ang boto daw ni Bongbong Marcos nasa 24 million lang. No? Iayaw nila na mababa siya sa kay Sara. Kaya nang daya sila. Dinagdagan nila yung boto ni Bongbong para magpantay kay Sara. Pero hindi pa rin niya napantayan kasi 32 million si Sara. Oh, kasi nga sabi nila guys, yung machine na yan, nasa 5 million lang ang papasok diyan. Nasa 5 million, no? So, kung nandaya man si Bongbong Marcos ng 5 million, <laughs> so ang kanyang boto nasa 26 million, no? Mga ganyan. Tapos dagdag bawas na yung 5 million para maging 31 million siya. Ganon yun. So, hanggang dito na lang guys. Yun lang update natin sa kalagayan ng ating dating Pangulo sa The Hague. So, maraming maraming salamat sa iyo, sa inyo, at sa susunod nating pagkikita, at sa susunod nating updates sa kalagayan ng ating dating Tatay Digong, ang ating dating presidente. Maraming salamat and God bless you all.